Ngayon, kung sasabihin nyo, meron din akong mali, eh di i-expose nyo rin. Ipakita ninyo. I'm ready to face anybody.
Brad Marvin, ano po yan?
Mayroon pala yata sila sa production po. So ito yung request nilang song.
Dadagdagan nyo ba? Dadagdagan nyo? Brad Jose, ano ba yan?
Mayroon yata silang isang production. Ito yung ni-request nilang song. Dahil dyan,
Dahil dyan, kailangan nyo magdagdag, okay?
Pwede naman pala mag-celebrate ng birthday sa laman as long na magse-celebrate ka nakasang-ayon ng kalooban ng Diyos, na hindi ka naman maglalasing, magpaparty ka gaya ng mga tagalabas.
Oh, stop! Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, start a jet. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we're gonna show out. Sooner than the rest of city. I'm too hot, hot but the police, the fireman. Too hot, hot, make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot, hot. My bad about I'm money, bring it down. Girl said you wanna do ya. A girl said you wanna do ya. A girl said you wanna do ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. When it's Saturday night and me is fun. Don't believe it, just watch.
Pwede naman pala mag-celebrate ng birthday sa laman as long na magse-celebrate ka nakasang-ayon ng kalooban ng Diyos, na hindi ka naman maglalasing, magpaparty ka gaya ng mga tagalabas.
Don't believe it, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Pwede naman pala mag-celebrate ng birthday sa laman as long na magse-celebrate ka nakasang-ayon ng kalooban ng Diyos, na hindi ka naman maglalasing, magpaparty ka gaya ng mga tagalabas, magpaparty ka gaya ng mga tagalabas.
Uptown, funk you up. Oh, uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Oh, uptown, funk you up. Uptown, funk you up.
Pwede naman pala mag-celebrate ng birthday sa laman as long na magse-celebrate ka nakasang-ayon ng kalooban ng Diyos, na hindi ka naman maglalasing, magpaparty.
Funk you up.
Kagaya ng mga tagalabas.
Come show me, come on, dance. Keep on sexy and lonely. But it's Saturday night and we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on.
Magpa-party kagaya ng mga tagalabas.
Don't believe it, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Magpa-party kagaya ng mga tagalabas.
Funk you up. Down, funk you up. Uptown, funk you up.
Magpa-party kagaya ng mga tagalabas.
Down, funk you up. Uptown, funk you up. Say what?
Magpa-party kagaya ng mga tagalabas.
Down, funk you up.
Magpa-party kagaya ng mga tagalabas.
Down, funk you up. Uptown, funk you up. Down, funk you up. Uptown, funk you up. Say what? Down, funk you up.
Pwede naman pala mag-celebrate ng birthday sa laman as long na magse-celebrate ka nakasang-ayon ng kalooban ng Diyos na hindi ka naman maglalasing, magpa-party kagaya ng mga tagalabas.